Hindi ko iniiwan yung anak sa'yo kasi paano mo maaalagaan yung oras mo sa kabit mo.
Mm.
Ang dami niyong napuntahan, nag-aalaga ako sa tatlo mong anak.
Mm. Mm. Linis!
Nanganganak pa lang ako, naghahanap buhay na ako para may panggatas.
Linis! Linis!
Ang dami mong nilalanding babae, jutay ka naman. Ang feeling-feeling mo.
Ay, ng basura.
Oh.
Nakikita natin sa screen itong si Giselle Valenzuela, ma'am. Kailan pa po sila nitong inyong asawa na si Faisal?
First baby pa lang namin, panganay.
Ilan po bang anak ninyo, ma'am? Tatlo.
Tatlo po.
Okay, so first baby pa lang, nandyan na itong babae?
Opo, nanganganak pa lang ako, 1 month pa lang yung panganay namin. Kinokontak ko yung asawa ko, di ko alam kung nasaan. Yun pala po, nasa resort sila, sa isang resort.
Mhm. Mhm.
Nag-overnight po sila.
Habang ikaw, nag-aalaga ka ng bagong panganak mong anak.
Nag-aalaga po ng 1 month baby ko. Nung time po yun, kinakausap ko siya.
Mm.
Sabi niya titigil na daw. Tapos hanggang sa nag-abroad. Nung nanganak na naman po ako ng nasa abroad sila, nag-video call pa rin po pala sila.
Oo.
Nung nahuli ko po siya sa bahay namin, October 10, doon sa kwarto mismo namin.
Mm.
Nung naabutan ko po, nakahiga lang yung babae doon sa higaan namin.
So, nung nakita mo, ma'am, anong ginawa mo?
Sinabunutan ko po si Giselle.
Oh. Siya sa'yo ng asawa mo?
Nag-uusap lang daw po sila. Yung pag-uusap nila, nakahiga, nakasarado yung bintana, nakalak yung pintuan, lights off po lahat.
Na nakahiga. Ngayon, ma'am, itong si Faisal ay magkasama pa rin po ba kayo sa bahay o missing in action na ba ito? Ano pong...
Iniwanan ko na po siya. Kasi po yun.
Okay, so saan ho kayo ngayon nakatira?
Doon po sa parents ko.
Kasama ho yung mga anak ninyo.
Opo.
Eh, ito hong si Sir Faisal, eh, nagbibigay ho ba?
Hindi po.
Wala ho at all. Paramdam ho sa mga anak. Nakikipag-usap po ba siya?
Hindi po.
Dinadalaw ba niya? Wala rin ho. Nag-aaral na po ba yung mga anak ninyo?
Pangalawa ko po, nagpo-4 pa lang, kaya di ko muna pinag-enroll sa kinder. Tapos po yung panganay ko mag-grade 1 na.
Okay. So ngayon, ma'am, ang nilalapit mo sa amin, eh, gusto mong makausap si Sir Faisal para kunan ng sustento. Tama ba?
Kahit po wag na sustento, makulong na lang siya.
No.
Sobra po yung ginawa niya sa akin, ma'am.
Ano pa po bang ginawa niya sa inyo?
Pag nahuhuli ko po siyang may kalandi ang babae, yung kamay niya, basta lang dadampi sa mukha ko.
Sasampalin ho kayo?
Sasampalin po ako.
Yung mga bata po, hindi naman po niya ginaganon?
Hindi naman po, pero nakikita ng mga bata.
Ilang taon na nangyayari yung ganito, ma'am?
Mahigit 2 years ko pong tiniis. Nung nag-start po siyang nag-addict.
So siya ay gumagamit din ho?
Opo, hanggang ngayon.
Hanggang ngayon. Sa harap po ba ng mga anak niyo, ginagawa din niya yan?
Sa drugs po, hindi. Pero yung dahon, yung
Iyon ang ginagamit niya.
parehas po. Minsan po, pag nagkakaroon siya ng pera, nag-expect ako na ito, panggatas ng mga anak natin. Hindi kasi ito, pangget ko.
Pangget mo.
Pangkuha niya ng drugs. Tapos kung may matira, pambili ng gatas. Pero minsan nga, hindi. Halos ako.
Magkano ho ang usually binibigay nitong si Sir Faisal sa inyo?
Pinakamataas po, isang beses lang, 1K eh.
1K sa isang buwan?
Sa isang buwan, minsan nga wala po. Kasi ako po naghahanap buhay para sa amin. Pag walang-wala po ako, humingi po ako ng tulong sa parents ko o sa parents niya para sa needs ng mga anak ko.
Mm. Nagbibigay naman ho.
Opo. Pero siya po, hindi.
Okay, pero may trabaho po ba siya, ma'am?
Wala po.
Magandang hapon, sir.
Sabi niya.
Kayo ho, ano ho bang masasabi niyo doon? Totoo ho ba yon na kayo ho ay nananakit?
Oo, pero hindi naman yung basta-basta eh. May rason din naman ako noon.
Oh, so, okay.
Napuno din ako.
So, sinasaktan mo si Ma'am PB.
Eh ako ang sinugatan niya eh.
Kayo ho daw po ay gumagamit ng illegal na droga. Totoo ho ba yon?
Eh siya naman din eh.
Okay. Kayo, ma'am, ay gumagamit din?
Hindi po.
Hindi. Eh, kayo, sir, gumagamit ho kayo.
Oo. Dati.
Ay, hanggang ngayon ho.
Anong dati?
Eh maniniwala ba pag sinabi kong hindi na?
Pwede po magpa-drug test.
Ay, kailan ho ba ang huling gamit mo, Sir Faisal?
Last month oh.
Ngayon, sir, kayo ho ba ay may trabaho?
Wala.
Eh, saan ho kayo kumukuha ng pang ano niyo dyan sa inyong bisyo?
Pag na-diskarte, pag nanalo sa sugal, minsan pag nachamba. Kasi ano, marami akong account sa sugal. So marami, yung ibang account na yun, may nakukuhang rebate. Minsan may na ano, may napapanalunan.
Kayo ho, hindi niyo po ba naisip yung tatlo ninyong anak habang kayo ho ay dumidiskarte para ho sa inyong pambatak?
Ah, ma'am, bakit ba lagi siyang hingi ng hingi? Eh, dito naman kami sa bahay nakatira eh. Di naman siya nagugutom dito eh. Bago kami kinasal, ma'am, nakiusap ako na mag-aaral muna sana ako. Pinilit nila ako. Blinakmail ako na di ko na raw makikita yung panganay pag di ko daw pinakasalan.
Okay.
So pinagpalit ko yung pangarap ko. Tapos ang kinausap ko na lang siya na kung itutuloy talaga yung kasal na yan, wag na wag niyo pag-a-apply ng trabaho kasi ano-anong a-applyan ko?
Mm.
Construction. Yun ang punot dulo din eh.
Hindi po ako nagpilit sa kanya. Kung baga, syempre po, yung papa ko, medyo matanda na po. Kung baga, yung nakaugalian po noon, pag nabuntis mo, kailangan mo pakasalan.
Dapat pakasalan. O, eh, pero wala naman hong nanakit, nanakot sa kanya.
Ganun po yung naging rason. Wala po.
Sir Faisal, kung talaga hong kayo ho ay may kagustuhan kayo na maging ama sa inyong mga anak, eh panindigan niyo ho yung responsibilidad ninyo, hindi po ba?
Yun na nga po, ma'am.
Mm.
Papanindigan ko nga yun. Eh kaso nga lang, yung hinihingi ko sana, pagtapusin na muna ako ng pag-aaral, sayang din naman kasi yun.
Mm.
Baka matsambahan ko lang din yung engineering. O di mas maibibigay ko yung buhay na gusto ng anak ko.
Sir,
Pinagdamot nila sa akin yun. Dahil daw, may anak na, kailangan pakasalan. Pero yung ate niya, may anak na. Porque six-footer yung nakaanak, walang kasal na naganap.
Ma'am, yung issue po dito kami lang.
yan ho ay wala hong kinalaman sa inyong nagiging choices at desisyon ngayon, sir. Choice nyo ho na kayo ho ay malulong. Choice nyo ho na kayo ho ay magkaroon ng anak. So bakit hindi nyo ho pinaninindigan ngayon at iniiwan nyo po yung responsibilidad ninyo?
Mm-hmm. Eh paano iniiwan eh? Linalayo niya nga eh. Nag-call center nga yan eh. Ayaw niya iwan sa akin yung mga bata para ako mag-asikaso.
Aba sir, eh kahit ako ho yung nanay, kahit siguro naman ho sinong nanay, eh hindi ho iiwan lalo na kung alam na gumagamit ho kayo.
Hindi ko iniiwan yung anak sa'yo kasi paano mo maaalagaan Yung oras mo sa kabit mo. Ang dami niyong napuntahan, nag-aalaga ako sa tatlo mong anak.
Linis!
Nanganganak pa lang ako, naghahanap buhay na ako para may panggatas.
Linis! Linis!
Ang dami mong nilalanding babae, jutay ka naman.
Ay, ng basura.
Oh, relax na relax kayo ng babae mo, tapos may ginalaw kang babae doon sa Bagaparil, sa ilog.
Eh. Si. Eh.
May proof ako. Inamin mo mismo. Meron pa ako ditong convo nila na may babaeng gustong magpabayad sa kanya.
Lang ho.
1K daw o kahit 500 na lang gusto rin niya. Eh wala naman siyang pera.
Para ho,
Tapos pag nung nagsasama po kami, di ko alam na nagkikita pala sila ng kabit niya.
Sa Lopez.
Ay.
Yes, sobrang lupit mo. Pati pang-alak mo, pinapangutang ko.
Oo.
Parang langob ata itong si sir ngayon.
Oh, yung tama po niyan. Grabe yan.
Kung matino ang babae, nililigawan ka pa lang, na nangyari sa, aga na nangyari ka mo kitin, pero nagusto pa rin ka.
Oh, kung matino akong babae, ano, nagpakatino ako. Ha?
Yeah.
Kanino? Kanino?
Sige, magmalinis lang ka saan.
Kanino? Kanino?
Namimiro ko sa nabagaw ka mo. Aga ba nangyari ka na mo ni Tin, Paldi.
Pasalamat ka nga tinanggap ko yung pagkapakboy mo.
Tawagan,
Rason.
paki-background na lang din natin kay Director Derek Carrion ng PDEA, si, ano, since meron naman ding pag-aamin sa kanya.
Oo.
Sa asan ba siya ngayon?
Doon po sa bahay nila. Santo Domingo, Iriga City po.
Iriga.
City.
Ah, Iriga City.
Ah, okay. Sir Faisal, ganito na lang. Kayo po ba ay willing karoon ho ng drug rehabilitation para ho sa inyo?
Huwag kang...
Wow, Lopez!
Oh.
Magandang hapon po, Ma'am Cyril.
Hello, magandang hapon po, ma'am.
Yes, ma'am. Ano kayang intervention ang maaari hong gamitin or gawin ng ating MSWDO dyan sa Camarines Sur para matulungan sila?
Pwede namin siya, ma'am, bigyan, ma'am, ng assistance to individual in crisis situation since alam ko na kailangan niya kasi wala naman siyang support doon sa asawa.
Mm. Mm.
So at the same time, kailangan po namin mabigyan din ng counseling. Pwede po namin siyang ipa-check up.
Mm.
Dinadala po talaga namin yung mga bata na nangangailangan ng psychiatric evaluation na dumaan sa mga trauma.
Yes.
So ginagawa po yun namin, ma'am. Pwede namin siya doon matulungan.
Mm. Bukod po doon, Ma'am Cyril, pwede din ho ba nating matulungan si Ma'am PB para po makapagsampa na ho siya ng kaso laban po sa kanyang asawa?
So, need talagang daanin sa legal na proseso. Makipag-coordinate lang po siya sa amin.
Mm.
Willing na willing po kaming tumulong. Opo.
Pasasamahan po namin si Ma'am PB dyan at pakidalaw na rin ho yung kanilang bahay dyan sa inyo sa Camarines, ma'am, para po maasistihan niyo ho yung mga bata at masigurado ho natin ang kanilang kaligtasan.
Okay po. Okay po, ma'am.
Siyempre po mag-asawa kami.
Mm.
Tapos po, pinagkalat niya yung private picture ko.
Ano?
Pinag-post pa niya. Nangyari po kasi noon, nag-video call kami kasi nasa Manila siya.
Mm. Mm.
Iniisipan niya ako na may lalaki ko or baka may pumuntang lalaki doon sa bahay nila. Eh wala siya, nasa Maynila siya.
Mm.
Tapos yun, nag-video call kami. Pinakita ko sa kanya kasi kung ano-anong iniisip. Siyempre, mahal ko, ginawa ko lahat. Tapos po yun, pinagkalat niya lang po after nung first birthday ng bunso namin.
Dahil?
Hindi ko po alam sa kanya.
Si Sir Faisal.
Nabigla lang po ako, ang dami nag-chat sa akin, yung picture ko na kitang-kita po yung sa akin. Tapos po, pinag-screen record niya, pinag-post niya po. May nakakita na, opo, pero deleted din po agad.
Pinost pa niya sa Facebook, ma'am.
Pero may mga nakakita na po.
Sir, ano ho ang pwedeng gawin ng ating mga kapulisan dyan sa Iriga para ho madakip o mapuntahan ho itong si Faisal?
Mapunta po namin yan, ma'am, sa Police Community Relation po natin, ma'am. Tapos papasama natin ang CHO po, ma'am.
Mm-mm. At matignan, mapadrug test na rin ho kung siya ho ay talaga bang gumagamit o hindi. Dahil ang sinabi niya, eh, ang huling gamit daw niya ay June. Pero mukhang sa kanina, eh, mukhang hindi ho.
Hingin na lang po namin yung details, ma'am, para mapuntahan po namin ngayon po, ma'am.
Sige po, sige po. Patong-patong din ho kasi itong kinakaharap ni Ma'am PB, ano, sinasaktan ho siya physically. Meron din hong pananakit ng emotionally din ho, psychologically, dahil pinakalat ho yung kanyang nude photos.
Yeah.
Meron ho tayong mga pruweba dito sa Messenger, ano. At pati na rin ho yung pananakit sa harapan ho ng mga bata, ay nandoon din ho, meron din hong pruweba si ma'am.
Sa Women's Children Protection Desk po natin, na mapuntahan po yan ngayon, ma'am.
Okay, so ngayon na ngayon din, sir, papupuntahan niyo na po.
Yes, ma'am.
Pasasamahan din po namin si Ma'am PB pag maghahain na ho siya ng reklamo para matulungan niyo din ho siya na maisampa po yung kaso laban po sa kanyang asawa.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Tulong naman po ng LGU po natin, ma'am. May mga programa naman po tayo dyan, yung sa CHO po, ma'am, para sa rehabilitation po nila, ma'am. Kasi ano rin po yan sa mental health po, ma'am, eh.
Yes.
Kaya collective effort man po tayo sa tulong ng LGU po. Saka ng i-refer na lang po, ma'am.
Okay. Ah, ire-refer niyo lang.
Kung sakali po, ma'am.
Pero sa Camarines din po.
Opo, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Sinama ko nga po yung tatlo kong anak kasi kasama rin lang naman si lola niya. Sabi ko, bigyan ko rin kayo ng time, igala ko kayo kasi magpapasokan na.
Mm.
Tsaka di ko yan nagawa eh. Kasi nung time na nahuli ko sila, sobra pa akong na-stress, na-depress.
Mm. Mm. Kung kailangan siguro niya siya rin din ng counseling, si ma'am din mismo, baka may ma-refer tayo na psychologist. Ma'am, no?
Opo, ma'am.
So, ganun ho ang gawin natin. Unang-una sa lahat, Ma'am PB, iasikasuhin po muna natin yung pagsampa po ng kaso laban po sa inyong asawa. Protection nyo ho na mag-iina at lalong-lalo na ho yung intervention ho ng ating DSWD tungkol ho sa kalagayan ng inyong mga anak. Kasi yun ho dapat yung prioridad natin, ano, na kung ano man ho yung na-experience nilang trauma, whether sa tatay nila o sa inyo po or sa mga nangyayari hong ito, eh hindi ho yan dapat nararanasan ng mga ganyang kamusmus na edad. Biruin nyo, 5 years old, 4 years old, ganun yung nakikita niya.
Yung 5 years old ko nga po, ma'am. Tinanong ng lola niya, ng mama ko, uwi na daw kayo ni mama mo.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yung sinagot ng anak ko, ayoko na lola umuwi doon. May babae si papa, gusto ko si mama lang yung babae niya.
Yun yung sagot sa lola niya eh.
Kagaya ho nun. Lahat po ng aming magagawa, bibigay ho namin, tutulong ho kami sa inyo. Samahan namin kayo sa Camarines Sur, gagawin ho namin yan, ma'am.